Madaling araw, doon siya pumunta.
Opo, nandun siya eh.
Umulan ba kagabi?
Hindi.
Ay, yung kahapon pa ito na ulan?
Opo, nung hapon.
Ano yan? Tawag dito, hamog.
Oo. Kaya yung dala na yun.
Nagtatampo kasi minsan yung pusa.
Nagtampo yon. Kasi nakaimpusa minsan dito nag-aano, ayaw niya maarte.
Kumakain.
Ay, may nasa ano.
Pag tinatawag ko nga, lumalayo na.
Sana hawak
Ano kaya ta? Okay na, pinayagan ka na? Ha?
Dito si Santo Niño.
Gago.
Dito si Santo Niño.
O anong ba? Anong ano daw?
Sir, okay na po.